Grabing mala nineties physical basketball nga ang ginawa ng dalawang team sa laban at talagang sahig kung sahig. Luka Doncic bawing-bawi nga dito sa game number two, tinitigan pa ang Thunder fans, pero S G A sumagot naman kahit papano etong si Chet Holmgren, what a impossible shot dito nga at the buzzer. Game two ng Dallas Mavericks at Oklahoma City Thunder. Mavs looking to get revenge, O K C naman looking to go up two and oh. Umpisa na agad tayo in the first quarter kung saan seven to zero start agad ang Dallas dito with Luka hitting a three-point shot, pero humampas din ang kanyang mukha sa sahig matapos mapatid kay Lu Dort. Pero hindi pa rin pala tapos si Luka dyan mga idol at gustong bumawi nga talaga dito sa O K C. Umabot din siya sa eight points and three for three sa field. Pero kahit papano naman ay nakasagot ang Thunder dito kung saan ang lupit ng move ni S G A at sila nga'y gumawa ng seven to zero run. Nice block pa ni Holmgren kay Lively. Pero sa last minutes mga idol abay naging Luka Doncic masterpiece itong first quarter natin kung saan umabot na siya sa sixteen points. Tumulong pa si P J Washington ng kanyang eleven points. Pero kahit papano naman si S G A ay nabuhay para sumagot dito sa Dallas. Grabe pa ang buzzer beater ni Chet Holmgren dito, impossible shot. thirty-six to thirty-three ang score after the first. Second quarter natin, easy baskets ang nakukuha dito ng Dallas Mavericks at talagang nine to zero run ang kanilang ginawa dito para lumamang na ng sampu over sa home team. At si P J Washington mainit ang shooting sa labas already with nineteen points at lumobo na rin sa trese ang kalamangan ng mga dayo, kaya timeout ang Thunder team dito. And then after the timeout, abay adjustment nila na i-double team si Luka Doncic ay nagbunga nga ng maganda at nagpakawala sila ng matinding run para gawing three-point game na lang ang labang ito sa pangunguna nga ni S G A, fifty-nine to fifty-six with two minutes left. And then katakot pang naging bagsak dito ni Chet Holmgren matapos ng kanyang offensive rebound, pero okay lang din naman siya. At sa ending nga ng ating first half, lamang pa rin naman ang Dallas dito, score natin sixty-eight to sixty-two. At sa ating third quarter, abay furious run ang ginawa dito ng Oklahoma City Thunder sa first minutes ng ating second half at talaga namang nabawi na rin nila ang kalamangan kaya't napilitang mag-timeout dito ang Dallas Mavericks. Pero kahit papano naman ang Dallas dito, abay slowly but surely na nakabawi nga dito sa run na ginawa ng Oklahoma at napatahimik muli nila ang crowd after na lumamang sila eighty-seven to seventy-nine with four minutes left. At buhat mode na nga talaga itong si Tim Hardaway Junior habang pahinga si Doncic at gulantang dyan ng O K C. Tas pagbalik pa ni Luka, lumobo na sa fourteen points ang kalamangan dito ng mga dayo. At sa ending nga ng ating third quarter, ninety-nine to eighty-nine ang score natin. Fourth quarter natin, another run nga ang pinakulan dito ng O K C sa pag-uumpisa at buhay na naman tuloy ang kanilang crowd. Pero agaran din naman pinatayan ng Mavericks at binalik sa nine points ang lamang nila after ng three-pointer ni Luka. Timeout ang Thunder, tinitigan pa nga ang mga O K C fans. At hanggang sa takeover mode na nga rin itong si Luka Doncic mga idol at pinatulan na rin ng mga fans dito. Tumulong pang ibang mga Dallas Mavericks at ito'y nagdulot na nga rin ng game two win para sa Dallas, nakatay sa series.